So, ayun, magandang hapon sa inyo lahat. Ngayong araw is December 20, 2023. Ngayong araw is dadako tayo sa ating new series na First Christmas, Celebrating the True Essence of Christmas. Ayun. Ano ba yung true essence of Christmas? Kumbaga kasi yung ngayong panahon natin is marami na sa ating mga tao na iba na yung perspective or yung alam na essence ng Christmas. Karamihan na sa atin, di ba? Especially yung mga bata na akala nila or nalakihan nila yung true essence of Christmas is yung paghingi ng mga regalo, mga material na bagay. Hindi naman kumbaga lahat ng bata sinasabi ko, pero halos karamihan sa atin is yung alam na natin pag may Christmas, kailangan hihingi sa mga ninong. Hindi natin alam yung mga ninong-ninang natin, ano yan. Kumbaga pangalawang pamilya natin yun or pangalawang magulang. Parang ang natin required na silang manghingi ng ano, pag hindi sila nakapagbigay sa atin ng mga pamasko, magagalit pa tayo, sabihin natin, si Ninong tatago-tago yan, si Ninang dami na utang yan, pero which is mali yun. Ano ba yung true essence of Christmas? Kumbaga yun yung pagsilang ni God or yung gift sa atin ng Diyos sa pagpapadala sa ng anak niya si Panginoong Kristo. Siya yung nagbigay sa atin ng grace, ng mga biyaya, kaalaman. Ayun talaga yung true essence of Christmas. Tapos sa ngayon, ang pag-aaral natin yan, ang nakaraan kasi pinag-aaral natin is yung sender. Ngayon kasi, ang pag-aaral na naman natin is ang broker. Sino ba yung broker na sinasabi dito sa ating series? Ang broker na sinasabi dito is yung si Angel Gabriel. Kasi bakit naging broker si Angel Gabriel? Kasi siya yung nangungusap between heaven and between God and the people. Siya yung messenger. Siya kumbaga yung sinusugo ng Panginoon pag may mga crucial na ganito pangyayari sa history. Yan, di ba? Tapos, ngayon dumako tayo sa ating Bible verse. Ang Bible verse natin is Luke chapter 1 verse 19. Ano ba yung sabi dito? And the angel answered him, I am Gabriel. I stand in the presence of God, and I was sent to speak to you and to bring you in the good news. Ayun, di ba? Yung sabi is it. At sinagot siya ng anghel, ako si Gabriel. Siya, kumbaga si Anghel Gabriel yung usap dito na siya daw yung, kumbaga siya daw yung nagsalita pa. Kumbaga siya yung spokesperson ng Panginoon para sa mga tao. Siya yung naghatid sa atin ng balita, ng magandang balita, naghahayag ng mga utos ng Diyos, or siya yung nangungusap sa pamamagitan ng Panginoon. So yun, tumako tayo sa ating unang kaaralan.
Ang una is, Gabriel sees the first Christmas as the beginning of redemption. Kasi si Gabriel, Anghel Gabriel yung ano eh, yung nakakaalam ng lahat. Siya yung mensahero ng God. Kumbaga, pinapaalam muna sa kanya bago natin malaman. Siya yung ginagawang daan ni God para kumausap sa atin. Tapos pangalawa naman is, Gabriel sees the first Christmas as the day when God emptied Himself. Kumbaga parang ano, di ba, ay isipin natin, nakakamangha na si God nagkatawang tao, naging baby na akalong-along ni Maria na pwede ibaksak. Pero hindi naman binabaksak, di ba? Kumbaga, ang nakakano lang, grabe si God. Diba parang, ayun nga sabi, di ba, Gabriel sees the first Christmas as the day when God emptied Himself. Kasi akala mo yun, si Gabriel, siya yung ang usap sa heaven. Siya yung, inimagine niya yung boss niya, yung si God niya, nagkatawang tao, binantayan niya, di ba? Pitos muna, gano'n. Siya yung, parang siya yung tumatayo doon sa presence ni God sa heaven. Tapos, pangatlo naman is, Gabriel sees the first Christmas as God amazing grace. Ayun, di ba? Imagine mo yung Diyos mo, nagkatawang tao, di ba? Naging baby nga, ayun nga sabi ko ng pangalawa. Parang, ganun ka-amazing yung si God. Kumbaga, nagkatawang tao siya para sa atin, para doon sa promise niya. Tapos application naman is, let us look at Christmas as a sign that God is faithful to His promise. Yan, kumbaga tingnan natin yung Christmas na kapanganakan ni Panginoong Jesucristo para ito pa rin yung promise niya, yung pagtutubos, yung pagligtas sa atin, yung redemptive work of God. Ayun niya, di ba? Gawin natin yung tignan natin. Hindi natin tignan yung Christmas para sa mga material na bagay. Tapos pangalawa is, let us look at Christmas as a sign of God's sacrificial love. Yun, di ba? Grabe sacrifice yun. Si God na sa langit talagang yung katawan niya is di naman nagkakasakit. Talaga napaka-God talaga. Pero sinakripisyo niya na magkakatawan tao siya na wala namang katiyakan sa mga nakakasama niya. Sacrifice niya na nga yung pinako sa krus, sinaktan siya, nampasampas, pinako, pinatay, di ba? Grabe sacrificial yun para sa pagmamahal niya sa atin. Sa last naman is, let us look Christmas a sign of God's abundant grace. Yun, napakabuti ng Diyos. Kasi kung ano eh, Kung punong-puno tayo ng kasiyahan, matatanggap natin biyaya, sa kaligtasan na meron tayo, sa lahat-lahat na meron tayo, dahil yan sa abundant grace of God, sa grace ng Panginoon na binibigay sa atin. Tapos sa discussion naman, how does Gabriel help us to see Christmas from a different perspective? Ano yung natulong ni Angel Gabriel para daw makita natin yung iba't ibang perspective na sa Christmas? Para sa kasagutan ninyo sa katanungan na yan, let us or please comment to comment section para makita ko and madiscuss natin yung mga kasagutan. Tapos naman sa prayer, Father, I praise you because you have intervened in the affairs of humanity. Thank you because you are faithful to your promises. What you say, you will do. What you promise, you will fulfill. Help me, Lord, to see Christmas as the way of Gabriel sees the Christmas. Christmas is the sign of your faithfulness, sacrifice, love, a sign of abundant grace, and thank you, Lord. In Jesus' name, Amen. So, ayun, panibago naman tayo sa, tapos na naman tayo sa panibago nating topic. At next week is pag-uusapan naman natin yung vessel do sa pitong topic o sa pitong subtopic ng ating katalakayan sa new series natin ng First Christmas. So yun, ayun lang po. Naway may natututunan kayo mga kapatid sa ating discussion ngayong araw. And sana'y dumami pa po tayo. Amen.